Hello guys! This is my first time po na mag-take ng video at mag-share po ng konting idea po tungkol dito sa ating problema na pagbabawas ng earnings, especially sa mga baguhan na katulad ko na medyo nagtataka bakit nga ba daw nagbabawas yung earnings natin. Sa video ito, i-share ko sa inyo yung journey ko as a content creator at sana maipaliwanag ko ng mabuti. So, July 18, na-monetize tayo dito sa content monetization. Ang nangyari po dito, nag-umpisa na po yung earnings ko from July 18. So, July 18 to July 31, yung earnings ko doon na process noong August 7. So, napunta yung 13.68 na earning ko doon sa payout. At ang sabi doon, process na siya. Ang cut-off pala ni Meta sa earnings natin is 28 days. So, pagkatapos ng 28 days, pwede ka nang sumahod kung sapat na yung sasahurin mo. Bali, August 23, dapat magsasahod na ako, kaso nga lang, kulang pa, 13.68 pa lang yung na-process. So, pause muna. July 18, monetize ako. August 7, nag-process yung earnings ko ng July 18 to July 31. Natapos yung 28 days ko noong August 14. So, yung 13.68 na na-process doon, hindi pa nabawas doon sa approximate earnings ko. So, kinabukasan, August 15, nag-update ako doon sa dashboard ko. So, tiningnan ko kung magkano na yung earnings ko. Nagtaka ako doon kasi nabawasan ng more than 1 USD. So, sabi ko, bakit? Saan napunta? Saan siya nagpunta? So, ang ginawa ko, nag-research ako, nagtanong-tanong ako at nanood ako ng mga videos. Ang isang naintindihan ko doon, so nag-process nung 7, tapos natapos na yung 28 days ko nung August 14. So, August 15, nagsimula na siyang magbawas sa approximate earnings kasi nga, nung nag-process nung August 7 yung 13.68, hindi pa naman nabawas doon sa approximate earnings. So, August 15 until now, nagbabawas pa din yung earnings ko. Pero hindi ibig sabihin nun, ninanakaw siya. So, yung earnings na yon, yung 13.68 na na-process, expect ko yan na magbabawas yan araw-araw hanggang Makumpleto na yung 13.68, which is yung earnings ko nung July 18 to July 31. Hindi naman <laughs> kasi pwedeng yung na-process na, eh andun pa rin yon na hindi nababawas, tapos ipapasahod sa'yo, alangan namang babalik pa doon, di ba? So, ganun yung observation ko. Hindi siya nawawala. Andun pa rin yung earnings natin, pero nalipat na doon sa payout.
So, yun guys. Sana maayos yung pagkakasabi ko. Nagpa-practice pa lang po ako. So, intindihin nyo muna kung ano yung sinasabi ko at saka i-analyze nyo na lang. Kung naintindihan mo, pa-comment naman sa baba at pa-share na din po para sa kaalaman ng iba. Thank you for watching.